Si Allen Dizon ay isinilang noong October three, nineteen seventy-five. Siya ay isang kilalang aktor at producer ng mga pelikula sa ating bansa. Dati siyang miyembro ng Viva Hot Men. Mula sa mga daring roles sa palabas ay unti-unti siyang naging isang independent film actor at producer. Noong two thousand seven ay nanalo siya bilang Best Supporting Actor ng FAMAS Award at Star Award for Movies sa pelikulang Twilight Dancers. Ang mga pelikulang nagawa ni Allen ay ang Dukot noong two thousand nine, Sigaw noong two thousand ten, Patikol noong two thousand eleven, Deadline at Migrante noong two thousand twelve. Noong two thousand twenty-one naman ay lumabas siya sa mga drama anthology ng G M A Network gaya ng First Yaya at Agimat ng Agila. Noong two thousand two ay nakasama siya sa top billing T V series na Return to Paradise kasama si Eula Valdez, Derrick Monasterio at Elle Villanueva. Si Crystal Dizon ang asawa ni Allen. Siya ang high school sweetheart ng aktor at mahigit na dalawang dekada ang kanilang pagsasama. Sa isang interview kay Allen ay sinabi nitong high school pa lamang umano sila noon ay siya na ang gusto niyang pakasalan. Apat ang naging anak ni Allen at Crystal. Narito't kilalanin natin sila. Number one. Nelia Marie Dizon. Si Nelia Marie ay nasa dalawampung taong gulang na. Siya ay kakikitaan ng pagiging isang beauty queen. Marami ang mga nagsasabi na pwedeng pwede siyang maging artista gaya ng kanyang ama. Subalit ang hilig ng dalaga ay napunta sa pagsali sa mga beauty pageant. Noong nakaraang taon ay nanalo si Nelia bilang mutya ng San Fernando. Proud naman sa kanya ang kanyang mga magulang. Number two. Felixa Kristen Dizon. Isa pang anak na babae ni Allen ay si Felixa. Tila sinusundan ni Felixa ang yapak ng ama sa pagiging aktor. Katunayan ay kinilala rin si Felixa bilang isang Promising Newcomer Artist of the Year noong Pebrero ng nakaraang taon.
Kasakasama ni Allen ang kanyang anak sa ilang pang mga events gaya ng premiere nights ng pelikula niyang Oras de Peligro. Number three. Lucas. Si Lucas naman ay nag-iisang anak na lalaki ni Allen. Siya ay nasa labinlimang taong gulang na sa kasalukuyan. Nai-enjoy din ni Lucas na makasama ang kanyang pamilya sa kanilang pagta-travel sa iba't ibang bansa gaya ng pagpunta nila sa Vietnam. May isa pang anak na babae si Allen. Ito ay ang kanyang bunsong anak na game na game rin sa palagi nilang pagta-travel. Mula dito sa Pilipinas hanggang sa iba't ibang panig ng daigdig. Kung nagustuhan mo ang video ito, ay inaanyayahan po namin mag-subscribe ka kaibigan sa aming channel para marami ka pang mapanood ng ganitong klaseng video. Salamat sa inyong panunood mga kasama.